Oh, ikaw na kuha niyan.
Hindi pa tayo pa siya kanina, ano.
Sino?
Asawa po ni Ate Emily. Sama po kami makaya.
Buko natin yan lahat. Napakadami. Hindi tayo mauuhaw niyan. Ito, laking karpa niya na.
Big.
Ay, ito po ba yung mapakalaki ah?
Laking karpa niya na.
Hindi daw namin kayo daanan eh.
Tesa.
Parang ko pipikitin mo.
Naitsupera itong malaki na to oh.
Bigyan natin. Ilaw mo.
Napakalaking karpa.
Kamay, yan mo yung kamay mo. Huli nila. Homo.
Hanggang bukas na yan. Ikabila mo nga, meron pa ba? Tingnan itaas mga ano. Ayun sa kabila. Ayan.
Saglit lang yan.
Marami rin oh.
Laki nito, dalawa pala.
Ay, ito pala, pre.
Meron pa malaki dito. Toots. Laki nito, dalawa pala.
Ito isa. Ay, ito pa isa, may malaki pa rito.
Nung kinabila, eh. Oh, meron.
<clears throat> So, nag-iihaw na kami. Kasi para may pangkain mamaya. Ikaw, kay Jerry, kumuha ka ng isda doon. Kain tayo. Oh, kain tayo, kain tayo. Pre, layo mo na yan at nakaw. Sunog iyan. Ah, kanya-kanya ng luto ito. <laughs> Para lang makakain. Grabe.
Mabilis siya. Ano ba status ito? Luto na ito ah.
Medyo nahiya lang ako. Kukunin ko sana yung malaki doon eh.
Luto na pala iyan.
So, nakakulambo kami. Para salmat yung ano,
Pasalmat guys. Kulambo lang. Kulambo gaming.
naglatag niya. Kulambo, ayan, kulambo yan. Latag lang kami. Tapos si Sir Jerry na duyan. Tapos tulugan na. <coughs> Dito na kami natulog. Maganda rin dito pag ganitong kaaga. Yung mga kasama namin. Bumaba yung tubig. Patawid na kami ng ilog. Gagawin na yung pag-iyoru o pag-iyodo. Ito yung Ito yung kahapon.
Pengiwate ito papay. Pati pengi papay.
Para saan yung kuya? Para saan?
Taon-taon na.
Pambayo. So yan, nakarami na sila. Pagkatapos niyang gapad, ano pa pong gagawin? Babalik doon.
Babayo. Babayo.
Ah, okay.
Ayun na po ang gagamitin pambayo.
Ito. Yung takip asim. Ah, okay.
Baba yun sa
Sa isang katawan lang yan, kalahati. Tapos ganyan karami. Mga ilang tao na po makakain sa ganyan?
Isang pamilya ay kaya ng puso giniyan.
Paano po? Mamaya.
Iwanan lang daw po niyo yung mga cellphone ninyo at kami iiwanan ninyo lahat dito. Tatlo lang kami maiiwan. Hindi daw po pwedeng marami at bawal nga po may gagalaw-galaw, may noon, basta marami pong bawal.
Ano pa yung mga bawal? Bukod sa gagalaw, bawal ang marami,
Kaya dapat po ay iwanan na. Gagalaw, walang dudura.
walang dudura, walang magsasalita. Ano pa po?
Bawal huminga. Pag natapos naman na iyon, pwede na.
Tatawag ba kami kung
Tatawagin na lang namin kayo kung pwede na.
Ito kami, malayo. Makalipas ang ilang minutong paglalakad na dito na kami sa may ilog. Pero lalagpasan pa namin yan. Kabila pa kami doon. Kukunin namin yung buko. Ewan ko kung anong buko yun. Pero kinakain pa. Kami mga sundalo yun, mga naglalakad. So pupunta silang bayan para bumili ng pagkain. Siyempre, kailangan din nila maglakad dito kasi wala namang ibang means of transportation. Mahirap din magbangka kasi ilog na. Mababaw na ilog. So pagdating ko ron, saka pa sila mamangka doon sa loob. Kasama namin sa pinag-anakan ng nisit para may pang kain din, pananghalian. Ayan. Kayo. Pang ulam. Kaming aso kasi kasama talaga yan sa pamumuhay dito sa bundok. Sa panghuli ng baboy, sa pamumuwag, sa pangingisda. Siyempre, ano rin yan. Bukod sa man's best friend yan. Ay, sila rin yung mga naghahanap ng threat kung meron man sa kanilang lugar. Tatawid ulit. Oh. Pag nagkamali ako dito, basa tong cellphone.
Mas ng ilang minutong paglalakad. Humigit kumulang isang oras. Oh, nakita namin si Jeman. So, may mga nainisid sila. Ito rin yung punduhan nila.